Ang mga ganap ni Miss Andrea Brillantes sa International Magical Show sa Newport Theatre. Narito ating panoorin. Mas lalong lumilitaw ang kagandahan ni Miss Andrea Brillantes sa kanyang kulay pula na attire. Bagay na bagay sa aktres. Miss na miss na rin ng mga fans at supporters ni Miss Andrea Brillantes ang kanyang stage performance.
Kiss me under the twilight. Kiss me out on the floor.
Matagal na inaabangan at hinihintay ng mga fans at supporters ni Miss Andrea ang kanyang stage performance.
I got the magic in me. Every time I touch, I catch it.
Kahit kailan, kahit saan, todo support pa din ang mga supporters ng aktres na si Miss Andrea Brillantes. At narito ang video shoots ni Miss Andrea Brillantes as Marimar. Behind the scene ng aktres as Marimar sa kanyang tidal shoots.
Yun. Full yun. One more. Three, two, one, action.
Napakaganda naman ang paligid ng dagat sa kanilang shooting.
And go baba ka, Pops. Slowly.
Kahit anong suot naman ni Miss Andrea Brillantes, bagay na bagay sa kanyang katawan.
Nice! Paakyat ka ulit.
At narito naman ang Asuka Dance Challenge ni Miss Andrea.
Cute. Okay.
Nakakatuwa at nakakaaliw panoorin ang gimmick ni Miss Andrea Brillantes. At napakaganda naman ni Miss Andrea sa kanyang Darna attire. Napaka-smart at talented talagang itong si Miss Andrea. Miss Andrea ang nag-iisang pinakabatang C E O sa Pilipinas. Kahit anong estilo at disenyo ng kanyang suot, bagay na bagay pa rin. Napakabait itong si Miss Andrea at totoong tao.
Hindi na na
At dito naman pinagkaguluhan ng kanyang mga fans at supporters sa taping ng Brilliant. Bising-busy ang aktres sa pagpapicture kasama ang mga fans at supporters.
Dali, dali, dali. Picture mo kami.
Tara, mo cellphone mo, mag-picture na kayo.
Dito na lang, iPhone.
Tuwang-tuwa naman ang mga fans ni Andrea na nakita ito ng personal at nakakahalubilo. Hindi talaga maarte si Miss Andrea, nakikihalubilo ng kanyang mga fans at supporters.
Wait lang po. Kaming dalawa.
At ito naman ang gimmick ni Miss Andrea, assuming as Miss Universe of the Philippines. Ang nakaraang concert ni Miss Andrea sa Metro Central, dinumog ng mga fans. Grabe, walang tigil ang sigaw at hiyawan ng kanyang mga supporters. Ayon sa comments ng netizens, napakaganda itong si Andrea sa personal, ala Barbie. Napaka-successful naman ang concert ni Miss Andrea sa Metro Central.
Medyo nagkaroon yata ng technical difficulties sa kanta. So, kapag ready na lang po yung
At lubos na nagpapasalamat ang aktres sa lahat ng dumalo sa kanyang concert sa Metro Central.
po sa mga pinapanood yung TikTok ko, yung YouTube ko, yung Instagram ko. Maraming salamat sa inyo lahat. At alam ko din na umuulan ngayon, kaya sa mga telepono pumunta.